What's up mga master, for today's video ay i-unbox natin itong aking biniling rechargeable na keychain light. Ayan, meron siyang kasamang USB cord Type-C. Meron din kasamang manual in Chinese. Tapos meron ding English. Ayan, naka bubble wrap. Ayan, pwede mo siyang isabit. Meron pambukas ng bote. May bottle opener. Merong magnet sa likod. Ito yung kanyang switch. USB port, Type-C. Tapos meron ding stand. Ayan, meron ding stand. Tapos yung kanyang LED light. So ang gagawin ko ngayon guys ay testing muna pala natin yung ano niya. Testing muna natin yung kanyang apat na light modes. Yan yung pinakauna. 60% brightness. Yan, 30% brightness. Tapos merong strobe. Tapos yung pang-apat, ilolong press mo. Yan. Yan yung pinakamaliwanag. Yan. So ang gagawin natin guys ay gusto kong malaman kung ilang oras ba tatagal. I-charge muna natin. So ayan, naka red light yung indicator. Kapag full charge na, magi-green yan. Yan, i-charge muna natin guys. Tapos ite-test natin kung ilang oras siya bago malobat. So balikan natin maya-maya. So ayan guys, full charge na siya. Naka green light na. Tanggalin na natin. Lagyan natin ng orasan. So i-on na natin guys. Tingnan natin kung ilang oras. Start tayo ng 2:52 in the afternoon. So yeah. Nakaano lang yan guys, naka 60% brightness.
So ayan guys, isang oras na mahigit ang nakalipas, umiilaw pa rin ang ating keychain LED light. Ayan guys, lumalaban pa. So tingnan natin kung hanggang saan ang ibubuga nitong LED light na to. Balikan natin uli maya maya. So ayan guys, 4:24 na. Almost isa't kalahating oras na ang nakakalipas. Medyo hindi na siya guys masyadong maliwanag. So ayan, kayo na lang ang bahalang humusga mga master. Don't forget to like, comment, and subscribe kay Master Dorbus. Hanggang sa muli. Peace out!